Hello everyone! It's a new day na naman po at ito ang inyong Inday ng HK. Ito nga, magtututorial na naman tayo at magbibigay ng tips advice sa ating mga kapwa OFW, yung mga na-stress daw para maiwasan ang stress dahil nanggaling din ako dyan. Sa sobrang stress ko, nako, hindi nyo alam, sobrang payat ko noon kaysa ngayon. Since ngayon yung amo ko is maluwag na at nako, napaka bait at talagang maunawain. So nawala na yung stress ko kaya ang pumalit, ito, lumubo naman ako ng husto. Kaya ang payo ko sa mga kapwa ko OFW, lalo na dito sa Hong Kong, huwag po natin masyadong dibdibin kung ano yung mga bagay na minsan na alam natin, medyo nakaka, ano sa ating sarili dahil ang puhunan po natin dito is ang ating sarili. Once na na-stress tayo, na-depress tayo, tayo rin lang din po ang mahihirapan yan. Kaya nga ang payo ko sa inyo, kapag nagtatrabaho ko, enjoy nyo lang po. Huwag po masyadong isipin yung mga problema o anong mga bagay na dapat nyong gawin dito sa inyong amo. Kasi kung iniisip nyo araw-araw yan, mahihirapan. May mga ganun po talagang pangyayari talaga na hindi rin natin maiwasan. Kahit naman ako, nanggaling din po ako dyan sa stress. Nakaka-stress talaga, lalo na kung ang ating amo ay nako, napakakuri-kuri at alam niyo naman po dito sa Hong Kong is kadalasan talaga ng mga amo, lalo ng babae dito, nako. Minsan hindi natin alam kung ano ba ang gusto dahil ginagawa na nga natin, minsan hindi pa rin sapat. So wala tayong magagawa. Pero ang diskarte lang dyan, lagi lang tayong ngumiti, magdasal, at huwag nating dibdibin. Kasi minsan, dumarating po talaga minsan na nagkakaroon tayo ng amo na alam natin na minsan hindi natin makasundo at may mga bagay na amo na ayaw nilang malamangan sila. Kahit na alam mong tama ka, mali pa rin sa paningin niya. Kasi nga, alam mo, ang pagiging helper natin minsan is parang ang tingin nila is ang baba, di ba? Pero ganun pa man, hindi naman lahat. May mga amo din na naman na mga supportive at mabait naman sa kanilang helper tulad ng aking amo. Super supportive at mabait naman. Kaya nga ito, nagsishare ako sa inyo based sa aking experience dito sa aking amo. Tulad nga ng sabi ko, di ba, sa aking mga dating previous vlog na ako ay may 5 alaga. So ako lang nag-iisang nag-aalaga sa kanila. Pero ganun pa man, ini-enjoy ko lang at hindi ako na-stress kasi ang amo ko wala namang pakialam at ako lang din ang gumagawa ng mga desisyon lalo na sa pag-aalaga ng mga bata. Kahit dito sa gawaing bahay, ako na ang bahala dyan. So doon lang ako ay napakaswerte kasi nga hindi na ako kailangan ma-stress dahil ako na mismo ang gagawa. Tsaka yung mga alaga ko naman is mababait, masunurin, kaya hindi rin ako stress. Kasi nga dito sa Hong Kong is talagang mga bata dito is matitigas talagang ulo, talagang babaw ka talaga sa kanila. Kahit isa lang yung alaga mo, dalawa. Diyos ko po, grabe. Hindi ka naman makagawa ng action dyan dahil alam nyo, bata yan. Ayun ang pinasok natin dito at bakit tayo din kinuha nila para mag-alaga ng anak nila. Kaya hindi maiwasan ma-stress. Pero ang payo ko sa inyo, kunin nyo ang loob ng inyong amo. Kung alam nyo medyo mataas ang standard nila at lalo na yung mga bata. Kasi ang number one dito nga bata. Pag nakuha nyo yung loob nila, so madali ka na lang makagawa ng move kung anong mga dapat mong gawin para sa kanila. Kasi nga ang bata dito ay alam mo naman, Kailangan nilang aruga. Minsan kasi napapagod na rin sila dahil ang trabaho nila ay, alam mo, pasok, school, activities. Hindi sila tulad sa atin na yung mga bata sa Pilipinas is free naglalaro sa labas, maluwag sa isip. Eh dito, ang isip nila talagang full sa maraming mga activities, homework, tapos school, tapos kunti lang ang mga free time nila, lalo na sa paglalaro. Kailangan talaga nilang mag-aral lagi, araw-araw. Kaya minsan yung mga bata, unhappy talaga. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, yung mga bata, hayaan mo lang dyan sa labas, lalabas sila, nakikipaglaro kahit sino. Eh dito hindi. Sila lang mismo naglalaro sa loob ng bahay, lalo na kung mag-isa lang yun. Do. So, ikaw ang kalaro nila. So, ganun yan dito. Kaya minsan yung iba talaga, minsan nagiging bata. Pag may alaga kang bata, kailangan mo rin makisabay at maging bata sa kanila para makuha mo ang loob nila. Pero hanggat maaari, kailangan talaga natin ng pasensya. Once na pinasok natin ang ganitong sitwasyon, kailangan mahaba ang ating pasensya. Kasi ganun ang aking ginagawa. Once na nandito ang aking mga alaga, dahil mga maliliit pa nga, nakiki-enjoy din ako sa kanila at nagiging bata din. Kaya masaya yung mga alaga ko at proud na proud nga ako sa kanila kasi nga sa tuwing nagdo-drawing sila o may mga activities sila, ako ang nilalagay nila, hindi yung nanay nila o tatay nila. Kasi nga ako ang nakakasama nila araw-araw eh. Kaya ako, masaya akong binabahagi sa inyo ang mga ganitong experience kasi nga based lang ito sa aking experience kaysa sa mga una ko naging amo na talagang naranasan ko ay nandyan yung stress, pagod, walang tigil sa katrabaho, kaliit-liit ng bahay, hindi matapos-tapos ang gawain. Pero dito naman, maliit ang bahay, lima ang alaga ko, mahabang pahinga. So, ang maganda ang pinagkaiba nila, di ba? Ibang-iba kaysa sa dati. So, yung iba naman, madamot sa pagkain, pati itlog, ipagdadamot sa'yo, hindi mo makain. Dito naman, unlimited sa pagkain. Ikaw na lang mapapagod kung paano mo kakainin dahil sa dami, hindi mo naman makakain. Kaya ito po ang aking advice sa inyo. Dasal, tiwala lang lagi sa sarili at huwag po nating pabayaan ang ating sarili. Kaya kung nagustuhan niyo po ang aking video, magbigay po kayo ng komento at kung nagustuhan niyo man, mag-subscribe din po kayo at mag-like para at least mayroon naman akong kahit papaano motivation sa sarili ko na may nagkakagusto naman sa aking kwento. Marami pong salamat!